What's up guys? What's up mga Bro Tiger Vlogs? Yan. Kung sumama sa akin pag-vlog itong aking batang pamangkin. Kung hindi siya kumain ng gabi. Bumili ako ng Andok's. At siya daw sasama pag mumukbang. Yan. Yan, dito na kami ngayon. Oh, shout out muna sa ating followers.
Shout out!
Bro Tiger Vlogs. Shout out. Dali.
Butot ba vlog?
<laughs> Ah, oh. Mumukbang na tayo na. Oh. Yan. Tayo dito ang Andok's. Huwag mong ibon yung lamisa. Baka matapon ang ating Andok's. Buhay pa ito. Yan. Ah. Oh. Ito na. Ito ah, may sausawan tayo dito. Pray muna tayo. Pikit muna mata. Pikit. Lord, thank you for this blessing. Maraming salamat sa biyaya na sa aming harapan. Magsilbing kalakasan namin katawan sa pangalan ni Jesus. Amen. Anong ginagawa? Atak! Ayun, diba? <laughs> Oh, atak! Oh. Yan na. Oh. Yung sausaw doon, oh. Kain. Oh, atak! Mga ka-Bro Tiger Vlogs. Ala. Oh. Yan, patak na. Kain na kanin. Yummy. Sarap. Ah! Sarap. Sarap ng manok. Yummy. Ba't hindi ka makaimik? Ha? Hindi ka makaimik? Kain. Mga idol, please follow, like, and share. Yan. Sarap. Sarap. Yung sa araw, hindi ayaw kainin yung gabi. Bilisan mo. Kanin. Kain, kanin. Kain, kanin. Yan. Sarap. Ay. Sarap bro.
Sarap. Ay. Kanin. Ang kanin. Tubig. Atak! Kanin. Yun guys, hanggang dito lamang. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Paalam!